How you holding up?
I keep asking why her.
Sino ba naman kasing hindi matutuwa kapag paborito mong Hollywood actor, maririnig mong nagtatagalog?
Anong pinagkakaabalahan mo? Lagi kong tinatanong.
Dubbing ang tawag dito. Ang unang dubbing sa Pilipinas, ang dubbing ay isang proseso kung saan ang orihinal na mga linya sa isang pelikula o palabas na nasa banyagang wika ay isinasalin at sinasabing muli sa wikang Tagalog. Dubber o voice artist naman ang tawag sa mga boses sa likod ng dubbing. Dito sa isang studio sa Makati, naabutan ko pang nasa kalagitnaan ng recording. Ilang henerasyon na rin ng mga voice artist ang nagmana nito, buhat pa noon. Kasama na ako. Ang karakter na nakikita nyo ngayon, makailang ulit ko ring binosesan sa dalawang malalaking istasyon. Ganito yung uh, proseso ng dubbing. Meron kang script, and then uh, yung script, babasahin mo yan. Ito yung mikropono, ito naman yung video. Diyan lalabas yung uh, uh, mukha at buka ng bibig ng character mo. So kapag binasa mo yung script, uh, shoot yun dun sa buka ng bibig ng character at marerecord yun. Nasa five hundred pesos pataas ang bayad sa kada episode ng isang programa kada isang tao. Sa kabila ng di kalakihang kita, ang dubbing ay isa ng industriya. Marami ang binuhay na pamilya at pinag-aral na mga bata. Sila na ang pinakabatang henerasyon ng dubbing. Pero bitbit pa rin ang makalumang pananaw na higit sa pera, isang sining ang dubbing.
Dahil sa mga boses po, yung mga bagay-bagay po nabibigyan po ng buhay, tapos napapasaya po yung mga tao.
Pero ang kakarampot na kita, namimiligro pa ngayong mawala. Sa House Bill number nine nine three nine na ipinanukala ni Negros Occidental Representative Jose Francisco Kiko Benitez, ipagbabawal na ang pagpapalabas ng mga Tagalog dubbed programs na Ingles ang orihinal na lingwahe. Nabobobo raw kasi sa English ang mga bata kapapanood ng Tagalog dubbed English movies at sabi pa ng mambabatas, kung English naman, isubtitle na lang sa Tagalog. Ayos na. Kapag naisabatas, ang sinumang lalabag, papatawan ng multang fifty thousand hanggang one hundred thousand at kulong na hanggang anim na buwan. Si Choi, isang producer at dubbing director. Tinawag siyang voice master. Patunay lang na niyakap niya ng husto ang larangan ng pagboboses. Para sa kanya, dagok sa industriya ang panukalang batas na ito.
At kung pakikialaman yung ganitong klaseng ah, larangan o industriya, eh pag-aralan nila mabuti kung ano yung magiging resulta rin nito sa mga manonood. Hindi lang sa mga dubbers, sa mga voice talent, o sa mga dubbing studio.
Halos twenty porsyento kasi ng mga ginagawa nilang serye, English. At kung may sasabatas ang panukala, twenty porsyento rin ang matatapyas sa kakarampot na nga lang nilang kita.
Wala naman kasing kaugnayan kung yung mga dubbers mawalan ng trabaho o yung mga bata kung mamili sila kung Tagalog o English. Ang punto dito, huwag na lang pakialaman.
Sa panukalang batas na ito, mas marami raw magiging masamang epekto, kaligayahan ng mga panatiko at hanap buhay ng ilan.
Hindi naman daw kasi kailangang ayusin pa ang isang bagay na wala namang diferensya. Benji Durango, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.